Everyone. Ito guys, kain tayo ng kamote. Kamote, guys. Almusal, pamahaw. Yan. Ito yung kamote, guys. Kamote at inihaw na isda. <clears throat> Sarap yan. Hindi yelo. Guys. Okay, ube. Ang balat-balat. Sarap ng kamote. Tamis. May kamote kasi matabang. Sarap. Ganyan kumain, guys. Ayan na. Bantog. Maingay. Kain ako. Pusa. Alis. Sarap, guys. Bisugo.
Ang laki, oh. Sarap, guys. Ganito ako nung bata ako. Kinakain namin kamote. Mas matindi yung gera ng Iran, nawala ng ano, ng bigas. Kamote, tapos kamote at niyog lang ang kinakain namin sa probinsya. Buwan bago ka makakain ng kanin. Kaya hirap na hirap. Kaya, anumang bansa pag nagkagera, guys, apektado lahat ng mundo, apektado. Kasi tataas yung kuryente, ay tataas yung gas, tataas lahat yun, tataas na, di ba? Kaya lang, wala tayong magagawa kung yun ang ating kapalaran. Kailangan lang natin magdasal na magdasal para wag naman ibigay yun. Kasi nakasulat naman sa Biblia yun eh, yung darating ang panahon, gutom, init, diba? Yan, nangyayari na, guys. Ang sarap ng kamote, guys. Napunta tayo dun sa usapan na yun. Ang sarap, oh. Habang kumakain ka, mapapasayaw ka. <laughs> Sarap. Ayun guys, maraming salamat. At kung bago ka pa lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi tayong updated. And God bless sa inyo lahat. At comment, share. Thank you very much. Yummy, yummy. Alam mo guys, ang taong sanay sa hirap, ano man ang dumating sa buhay, kaya niya yan lagpasan. Kaya, huwag kayong mawawalan, huwag kayong magi-give up kagad. Ay, mayroong Diyos na siyang gagabay sa iyo. Gagabay sa atin lahat.
Ako, marami akong pinagdaan ng hirap ngayon. Buwan na to. Yung nakalagpas ng 2 buwan. Sobra. Pero dahil sa paniniwala ko na may Diyos, ayan, siyang gagawa kasi ng paraan para sa'yo. Pag hirap na hirap ka na. At huwag mong kalimutan magpasalamat lagi sa Kanya. Kahit na wala o mayroon, magpasalamat tayo sa Panginoon. So maraming maraming salamat, guys. I love God. Ulo. Yummy yan. Oh, last guys. Last, last. Ayan, sunog pa oh. Pero ang sarap. Dahil may sawsawan ng suka. Na, nakadami na akong kamote. Sarap ng kamote, malago. Malabo. Malabo. Ayun guys, maraming salamat. At natapos na tayong kumain. Kumain, kumain, kumain. Kumain ko. <laughs> Thank you. I love you, God. Thank you very much sa lahat. Ating mga viewers, thank you. Sarap. Diba? Halagang 30. May almusal ka na. May merienda ka pa mamaya. Diba? Ganun lang ang buhay. Diba? Mas masarap to kaysa tinapay. Kaysa tinapay. Oy! Kain! Kamote.
Ano bang gagawin natin?
Ikaw, ano bang gusto mo tayo?
Dali lang. Mga
Ano bang ano mo dito tayo?
Ha?
Ba natin?
Ha?
Diretso.
Ang ano ko sana kung payag na gano'n, pwede ba yung gano'n?
Diretso. Ha? Kakaltas?
Bigat kasi pag kinaltas. Eh, 10 na lang yung binibigay sa akin ba?
Oo.
Tapos mayroon naman ako <laughs> bigat eh.
Ano ba gagawin natin?
Ang gusto ko nga sana, yung 5,000 na, ano yung mga pwede? Alam ko 5,000 pa ang kulang. Ay nga pala guys, thank you, thank you. May tao tayo.
Alin ko pala tayo?
Hindi, nag-ano ako, nag-video ako na.